Ay, talagang mga... <laughs> Ay, ang agaw nga na ito. Kala ko nagbibiro ay. Pangagaw nga na sa loob eh. <laughs> Kagulo ay. Pinakamalaking bupalo po na dumating dito. Ito po yung pangkatay na. Estimated price po dito ay one hundred twenty thousand. Dapat. Laki. Ayan.
Hindi na pizza, no? Suga lang yan.
Kapal ng pan ng laman. Mga nililiguan. Saan po? Hansa. San Jose, Batangas. Ansa po, Ansa. Ansa. Opya. Yo. Pop. Yan po yung mga kabayo dito. Oh. Ay, mga kabayong mga pangkatay na dumating dito ngayon. Ayan, magandang araw mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay uh, May two, twenty twenty-four. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga kalabaw dito at baka. Uh, medyo madalang pa rin po yung mga hype ngayon na pinaparada dito. At ito pong truck na ito bago dating. Ayan po. Ayan, kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Ayan sila.
Mga kaibigan, bumili ito sa akin kaibigan ito. Napakamura na nito.
Ayan na sila.
Mura-mura talaga.
Si Bossing po ay binilihan tayo ng shorts dito.
fifty-five lang per pieces.
<laughs> Ayan na sila.
fifty-five.
Uh, sila yung nagtingin ng ating paninda dito sa ano, paradahan habang tayo nagtitinda dito. Yun, nagbablog na rin tayo. Ayan, salamat kay Kuya at binilhan tayo ng dalawang shorts. Ayan. Malaking tulong yan sa ating negosyo.
Dalawa shirt, three hundred.
Ayan na. one fifty po ang isa. Ayan. Sila Kuya. Ayan po, sila si Kuya oh, na mimili ng ating paninda dito.
Mo si kay parang Ano ko sala?
Natingin ng shorts. Ayan oh.
one million views agad dyan.
Hmm. Kuya.
Suotan mo lang yung short yung maiksi.
Natingin ng mga shorts natin paninda dito. Habang tayo nag uh, bebenta yung po, ito naman dito, magbablog tayo mamaya ng ating mga baka dito na binebenta. Ayan mga Talongs T V, ito po yung mga bakang pangkatay na mga nabili na dito. Ito po yung may mga tatak na Macho Ablo. Ayan po, malaking baka. Ayan. Puro pangkatay pala po yung mga nandito. Ayan ang mga pangkatay ng mga baka. Ito yung mga kulang sa eighty ang halaga. Mga pangkatay. Ito naman po yung mga halaga eh. Ayan, kasalukuyan pinapainom ni boss yung kanyang baka. Boss, good morning. Ito ba yung mga pangalagain pa?
Pwedeng alagayin, pwedeng katayin.
Ah, pwedeng alagay, pwedeng katayin.
Lechunay, lechunay.
Oo. Saan galing itong mga baka nyo kalimitan ng pambenta nyo?
Ha?
Saan galing?
New Zealand.
<laughs> Hindi, saan nga? Saan dito sa New Zealand to?
New Zealand.
<laughs> Ito daw pwedeng alagayin, pwedeng katayin. May nakita ko malaking baka si boss. Tingnan natin itong baka ni boss.
Laki oh. Ito ba si katay na ano? Mga magkano yung ganito kalaki? May sandaan. Laking baka oh. Saan ang dala nito? Bulacan. Ito daw ay sandaan. Uh, dadalhin sa Bulacan, pangkatay na. Ang laking baka. Yan, ang mga kabayo dumating dito. Yung mga gusto palang bumili ng kabayo, kaya kalimitan po dito. Ito, pwede pa pong alagayin. Maganda pa siya. Parang ito yung pambenta pa nila. Yan, tapos ito po. Mga, may, may mga ganda pala. Yung mas maganda pala po pagpupunta kayo minsan pag po, Huwebes po ang punta kayo dito para uh, meron din silang mga umaga. Yan, Huwebes ng umaga, tsaka madaling araw ng Biyernes. Yan po. Bali po meron ditong yan. Kaya, bagon, bagong ligo. Pambenta niyo po ito.
Pabita ko yan.
Mga magkano po yung ganyan kalaki?
Mahigit na pitong po.
May gitna pitong po daw yun. Saan po yung galing?
Galing yan, ansa.
Ansa?
Di sinuwi dulo yan, kasama yan doon.
Ah, marami po kayong baka.
Oo.
Ah, di si, ah, Ansa yung ansang ba, magbabaka. Ayun pala. Ito po yung nasa loob. Eh, sila kuya. Dito pala yung mga gandang baka nila dito. Ah, lalaki ng mga baka niyo pala dyan eh.
Pare, baka kami gusto pong may bumili ng Angus.
Ah, ah.
Yun, Angus, are, are, are.
Ano po ang pangalan ng baka ito?
Angus.
Angus. Nililiguan pala nila dito.
Di sinuwi dulo yan.
Ang lalaki ng mga baka nyo, ano?
Yan, baka kami gusto bumili ng pure Angus.
Pure Angus daw. Ano po bang klase ang bakang Angus? Ah, ito yung parang...
Aba, ay mamahal ito, galing ibang bansa pa ito.
Ah, ito yung parang Holstein.
Yan na.
Oo, oh, ito na nga, oh. Tinatalian ni Kuya. Magkano nyo na po inahalagahan itong ganito?
Aba, hindi ganito yung nagkakapreso, kamo na mahigit ang isang daan libaw.
Pero ito po sa inyo yung ganito bibenta niyo. Magkano naman?
Aba, aba, ibibigay, ibibigay ng one twenty.
one hundred twenty. Ito kuya, yung patiner din siya.
Ha?
Ah, ito yung sabi nila masarap ang karne.
Ayun na.
Yun.
Yun ang ang kilo, ang kilo nito ay seven thousand.
<laughs> Ah, ito pala ang itsura. Oo nga, ito nga pala yung Angus.
Isang kilo.
Ito yung nakuha kayong ganito. Ano? Isa po ito, isa.
Oo. Yung isa-isa.
Uh, one hundred twenty thousand daw ito ba preparasyon ni Kuya. Pero may bawas pa lang po sa halaga nyo.
Ay, hindi na.
Ah, talaga fix na yun.
Talagang hindi nakapix na ito sa one twenty.
Ito na nga pala yung nabanggit sa akin nung nakaraan, di pa nakakita. Ito pala yung tatawag nila Angus.
Oo.
Madalang po ang ganitong baka, no?
May ibang basta lang nakakakita ng ganito.
Oo. At mahal nga po siya.
Madalang dito sa Pilipinas.
Oo, Angus. Pero ito pa may ilang taon na kayang ganyan kalaki yung baka.
Dalawang taon na ito may Oh, dalawang, dalawang taon, dalawang buwan.
Ah, bata pa rin. Malaki pang ilalaki. Oo, dalawang taon at dalawa, ano, limang buwan po.
Dalawang buwan.
Dalawang buwan.
Kung makita mo ko rin yan, talagang malakas sa kalabaw na yaw.
Ang ganda eh. Grabe oh. Ganda ng katawan. Ito pala yung Angus. Para siyang Holstein pero pa hindi siya Holstein.
Oo.
Oo.
Dahil sa subaw.
Ah, galing pa sa Sorsogon dito. Ang ganda ng pagkabaka oh. Angus daw ito. Yun. Pinalitan pala ni Kuya ng tali.
Hello, talay.
Opya. Pero mabait naman siya, ano?
Mabait, mabait.
Hmm. Tingnan natin dito. Naninibago lang siguro. Ay, liliguan yata nila.
Ito naman po ay mga pambenta nyo rin bukas. Oo.
Kaya kamo mga pampatri.
Patining. Mga nililiguan.
Mga galing yan sa sa, sabihin mo.
Saan po?
Galing yan sa San Jose.
Hansa. San Jose, Batangas. Ansa po, Ansa.
Ansa.
Ansa. Oh, yeah. Yung. Maputik nga lang talaga po siya, ano.
Oo, mga
Galing sa farm po. Mga alpas po ba ito? Alpas sa uh, alpas?
alpas yan.
Ah, mga alpas.
Mga kural.
Mm-mm. Pero ito kuya, magkano nyo binibenta ito? Ganito kalalaki naman.
Ito, shit lalaki yan.
eighty. Ayan po, mga patiner. Ito yung mga gandang patiner po. Talaga magandang ilalaki niya, ano. Kita naman sa katawan. Ayan po, meron pa rin sila kuya doon, maraming baka. Ayan po tayo doon sabi. Yung mga maganda mga baka ni kuya ngayon dumating dito, oh. Malalahi.
Yan.
Ayan, oh. Puro po ito ay mga ansa ang lahing ansa.
Galing ansa yan. twenty ulo yan, dala ko yan.
twenty-one. Pero po may nabawas naman na kayo.
May nakabawas na. Nakabawas na ako ng anim.
Ah. Ayun, marami na rin pala. Yan po.
Nandun yung iba na.
Parang madalang kuya maglabas ng ansa ang mga ngayon lang ngayon lang nagkataon na meron kayo, ano.
Madala ako, tao lang yan. Oo.
Yan po yung mga bukas. Dito po yung mga upload natin mamaya. Yung mga interesado po bukas na bumili ng ganito. Hanap, ano pangalan kuya?
Marami. At si Boss Badyaw,
Si Boss Banjo. Yan po, hanapin niyo na si Boss Banjo bukas. Ito yung mga kukuha niyo ito bukas sa ano, Biyernes sa paradahan ng magkano po ulit nga ito mga ganito kalaki?
makikita ko chita.
Mahigit na eighty. Ang ganda oh. Ito po kuya, anong lahi niya yung mga Brahman, Mestizo o Brahman?
Ay, marami na rin yan. Mga galing ang sayan talaga.
Basta Hansa po ang pangalan ng kanilang mga breeder, ano. Bakang Hansa.
Oo, makakita talaga ng galador niyan.
Mm-mm.
Talagang, oo.
Kita naman po ang lalaki nila, oh. Tatangkad tapos ang hahaba ng bintas, mga big bones sila, oh.
Oo.
Malalaki ang pagkabuto nila.
Yan ang mga talagang mga natural.
Mm-mm. Yan, oh. Ilang ulo na lang po ito natitira nyo?
Bale, two, four, isa lang.
eleven na lang. eleven isa na lang daw. Yung mga baka nila, magaganda malalahi. Ito naman kuya, ibig sabihin ko yung mga ilang taon na naman yung ganyan kalalaki.
Mga dalawang taon yan.
Dalawang taon. Ayun, dalawang taon lang daw po ito mga to.
Mga bata pa sila.
Malaki pa, mga pampatiner talaga siya. Ito po talaga yung tinitingnan dito pag patiner ay yung gantong medyo matambok yung pit niya.
Oo. Ang ganda ng huli.
Tapos, oo, yung maganda yung huli. Tapos, medyo payat siya na konti. Tapos, sabay na yung pag, pag tumaba siya, sabay na ang katawan.
Yung mga haba ng pater.
Oo, ang haba nga ng katawan na yun. Ganda ng pagkabaka nito. Yan po, pag bukas na po, pag gusto niyo bumili nito, punta niyo pa, tanong niyo lang po si Boss Banjo. At ito ipaparada bukas do sa dito sa ano, Padre Garcia. Ang ganda ng mga baka nila. Ayan, no. Mga talong T V, ito po yung uh, isa sa mga laking bakang pangkatay dito na uh, isang daan ang halaga. Ito yung katay na po. Yan po, marami po dumating dito ang pangkatay. Tapos pinakita po tayong isang kalabaw dito. Yun, ang laking kalabaw. Oh. Ito na ang pinakamalaking nakita nating kalabaw dito. Kuya, ito ay bupalo na, no? Bupalo siya. Laki, oh. Grabe. <laughs> Lapad. <laughs> Ang laki nito.
Oo.
Yan. Ano mga limandaan ng taon yan?
Grabe. Baka ito iabutin na mahigit uh, isang daan, ano?
Ah, siyempre isang daan nga.
Sobra sa isang daan ang halaga nito.
Baka mga one twenty pa nga na yan eh.
Oo. Haba, tingnan niyo yung pagkabaka niya, haba.
Mga one twenty siguro yan.
Baka abutin daw ito ng one twenty si Kuya. Si Kuya po yung subscriber natin, biyahero ng taga Marinduque. Yan, shout out kay Kuya, kasama din niya dito.
Kaya kasama pre.
<laughs> Yan, tinitingnan natin itong malaking kalabaw. Ito po pinakamalaking kalabaw na nakita natin dumating dito. Ayan. Pero kuya, kayo marunong tumingin sa katay. Ano kaya ang estimate niya sa katay ang ganito kalaki?
Malapit, malapit na siguro mga four fifty.
four fifty. Mga four fifty hanggang limandaan.
four fifty hanggang
four fifty daw to hanggang limandaan itong laki ng kalabaw na ito. Grabe naman laki niya talaga eh. Ang lapad, tinan niyo yung batok niya oh. Yan oh. Tapos ito yung puwitan niya dito. Kahit medyo ano yung tiyan niya, pero ito yung puwitan niya. Tingnan niyo yung puwitan niya. Laki.
Pasok sa limandaan yan.
Lapad oh. <laughs> Grabe. Ang laking kalabaw. Sobrang laki. Kaya nakabili dito?
Di ba, taga rito yan?
Ah, taga rito lang. Yan. Yan oh. May mga torete baka sila kuyang ano, pambenta. Kaya mga magkano ibibenta yung ganyan kalalaki? Tagmamahigit twenty-five, ito yung mga native na baka. Yan oh. Bagong ligo. Tingnan natin si kuya dito, nagliligo na ulit ang mga baka nila na mga ano, mga native pala itong mga to. Yan oh. Ligo time na mga baka.
Mga native to kaya.
Mga native po ngayon ano.
Ikaw, yung malaki, maganda.
Oo. Ito naman po yung magkano yung binibenta yung mga ganyan kalalaki lang.
thirty-five.
twenty-five po. Ayan pong malaki-laki naman.
Ito, ito, forty.
Aha. Ito pong, ito pong itim ay forty.
Ay, forty ito ito.
Oo, tapos po itong malaki-laki.
Yung malaki yan, di seventy-two.
seventy-two thousand. Ito daw po yung pambenta nila kuya dito. Nililiguan na nila para malinis bukas sa paradahan. Yan. Ito may mga native na rin sila dumating ng mga baka. Kayo naman kuya, nakakabenta na rin pag ganitong araw?
Oo.
Ah, nakakabenta na rin pala.
Ah, nakabili na kami ng tatlo kami na.
Ayun pala, may nabenta na pala kay kuya kuya. Kalimitan pa yung mga baka niyo saan galing?
Silangan, eh, silangan, saka yung ilaya.
Ah, silangan at saan po?
Ilaya.
Ah, dito lang din. Ah, dito lang pala sa Garcia. Dito pala galing yung mga baka nila. Ayan, mga pambenta pa ito bukas. Deliver na ng damo para sa pagkain.
forty lang.
May nakukubuti, may nakuha pa kayong ganito sariwan damo. Ay, sa tubigan na ito, no?
Hmm, meron doon magaganda, hindi pa inano, kumpay pa kapon.
Ah, kung may pakapon ito. Parang galing ng palayan. Magkano naman ang ganyan isang sako nyo?
Ganyan pa rin, kagaya ng tate eh.
Magkano ba?
Saan?
Sandaan. Ayan, o.
Hmm. Papakain sa ating mga alagang hayop din eh.
De, sa mga alaga nila, boss, na iwan dito. Sandaan daw isang sakong kumpay.
Nabili na si Kuyang Kalabaw. Kuya, ito yung katay na? Ah, alagayin pa. Ah, dispersal. Pag-dispersal daw pala ito. Ano ba sabihin ng dispersal?
Alagain.
Ah, alagain. Pala ibig sabihin dispersal, alagain. Ayan. Mga katalongs T V, ito po yung mga galing Bicol na mga kalabaw at baka binababa na.
Mura yan, galing Bicol.
Ayan. Mga patiner. Ay, patiner, katay na pala ito. Patiner? <laughs> Maganda yung sungay, yung putol na putol yung sungay. Oh. Mga lalaki mga baka. Ito na may say Matsura. Ito yung mga bagong dating dito, binababa na nila. Ngayon po ay araw ng Huwebes, May two, twenty twenty-four. <laughs> Ito tayo. Ayun, mabait naman pala. Ano binababa nila? Ang daming karga nito, isang truck na to. Ay, talagang mga... <laughs> Ay, ang agaw nga na to. Kala ko nagbibiro ay. Pang-agaw nga na sa loob eh. <laughs> Kagulo ay. Kay naman eh. <laughs> Pang-agaw nga daw eh. Kanya-kanyang ano ng kalabaw eh.
Mga putang ina mga ito.
Hmm.
Tangina ninyo.
Pang-agaw nga pala. Hmm. Kanya-kanyang hila ng kalabaw. Kanya-kanyang trato ito mamaya. Baka kayo masuwag dyan. Hala. Yo, nakaisa na. Uwi na maano si boss. Ayan o. <laughs> Ayan, kanya-kanya na silang kuha ng kala- mga kalabaw na napili na. Hindi daw kayo nga eh. <laughs> Kala ko nagbibiro ka niya sa ibang mo.
Napakamura na kay Marlo ko yan.
Ayan o. Ah, talaga.
Papanuntok na yan sa loob.
Oh, aba. Easy lang, aba. Papanuntok na sa loob. <laughs> Easy lang, aba. <laughs> Ayan o. Ayan ang mga kalabaw dito. Pagka inatungtungan dyan ay, yung kanya-kanya silang pili ng kanilang mga kalabaw na tatratuhin. Ayan ang mga kalabaw na dumating dito ngayon.
Dahan-dahan. <laughs> Pamabusan, si Kuya nakadali din ng isa.
Ah, puro ka sila pit.
Kopya! Ay, nako.
Ano ba yan? Ba naman eh?
<laughs> Hawak na wala nakagaw.
Ako mo mga bata ko sila bitaw.
Ah, sa alistong alisto ayo. Yan yung mga kalabaw nila dito. Kanya-kanyang kuha na ng pangtrato nila. Nakaisa lang si Kuya Noli, hindi na pumasok.
Hindi na nga ako makabili ng mura kila Alex yan. Mo.
Magkano malapit yan, bumibili naman tayo.
Ayan.
Gusto na po yan.
Ayan o, shout out kila Bossing, ang mga mamimili ng kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas.
Makikita. Boss Junjun Laines.
Si Bon, Boss Jan Jan.
Ang ele, ang ele, ele mo yun, siya daw.
Uh, si Boss ng mga bossing di si Boss Mar.
Si Boss. Si Boss Mar.
Si ito ang tunay na bossing eh.
Si Boss Ate.
Si, yun, si Boss. Ito ay maraming kalabaw. Pag gusto niyo bumili ng kalabaw, ito.
Yan, yan, ang, yan para yung boss yan isa.
<laughs> Ayan o, si Boss.
Yan, yan, boss, yan, boss. Tama, picture tayo.
<laughs> Ayan o, sila yung mga, mga behero.
Yun, yun, yun ang pinakabusay, yun.
Yan ang bossing yun eh, nakaputi. Bossing. Shoutout kay Boss, pinakamalaking, pinakamalakas na magde-deliver dito ng kalabaw, taga Makati. Kalabaw dito sa Padre Garcia. Ayan na.
Makati ang ulo.
<laughs>